Yun siguro naging isang dahilan din yun kung bakit nag-for good na rin ako, na medyo nananawa ako. Hindi ko iniisip in the future na baka manawa ulit ako dito. <laughs> Ako na may prank. Ako yung kilala ninyo na walang keme eh. Hindi ako magaling. Ganun natin, simple lang natin. Hindi ako magaling na guro noon. Magaling ako sa classroom, pero in general, as a teacher na may trabahong iba bukod sa pagtuturo sa classroom, hindi ako magaling. Parang hirap pumunta. Yung sa mga kaibigan natin taga-US, magkwento naman kayo kung may mga ganun ba? May mga nagde-direct hire ng mga ganong technical, mga manicurista, pedicurista.
Sa akala ko mahigpit ang kuwan.
Tutumbukin ko na. Hindi ho mali ang desisyon kong umuwi. Tama. Hindi yung pinili ko ang mali. Ang mali, Charang! Hello po sa inyong lahat. Tayo po ay muling nakalabas. At meron tayong mga ilang bagay na pagkikwentuhan na baka makakatulong sa ekonomiya. At papasyal din po tayo mamaya-maya kay Joseph para may tinuturuan silang kandidata, may racket. At kasama rin natin ang isa nating BFF na yan, na si Michelle Dee. Ah, di ba? At ngayon po, bibili muna tayo ng tinapay na pagkasarap-sarap, lalo na tuwing alauna ng hapon, mainit na mainit. Ito po ang Bonete. Okay, nakakakalas, diyan lang kayo. Okay! Masarap tong bonete, kala ninyo? Ah, sa iyo?
Ay,
Ayan siya.
ang dami.
Shit, pakita ko sa inyo. Ha? Nausok-usok pa. Sarap! Okay, dumaan muna kami sa aking kaibigan at sisilip lang tayo.
Ayan po, isama rin po sa kaibigan ko.
Silip.
Yan, ito si Prima. Tsaka ito ang aming isa sa mga vlogger, si Robatology.
Ay, hello po. Aba, ano talent? Ano talent? Aba nga naman, anong talent ng dalawa?
Yes. Dance sport.
Aba nga naman. Okay, good luck!
Okay, so dalaw po muna tayo sa Inay. And napansin ko kasi last week na parang hindi pantay yung lupa. So sinabi ko kay Ira kahapon, ano rin eh, month sa uli ng pagkawala ng Inay kahapon eh, pero hindi ako nakapunta. So si Ira nagpunta rito kahapon. Sabi ko, sabihin niya ron, kaya hindi ko pa napapollow up kay Ira kung ano naging pag-uusap nila. Malalaman natin mamaya. Tapos paano natin, palilinis natin. Alam ko, inaano nila ito eh. Ginugupitan nila ng regular. Minsan kasi, ano, ang tagal ng ano, hindi pa rin naaayos. So minsan, ah?
Maintenance. Nagme-maintain.
Oh, minsan nag-extra abot pa rin ako para asikasuhin minsan.
Maintenance.
Ari, oh. Hindi siya pantay. Para mas mataas ito. Pinagdala ng bulaklak si Ira kahapon. Parang patagilid na siya. Kita ba din? Oh, dito, oh. Ayan, oh, wala na siya din eh. Magana to, pero ito maumbok pa. Eh, hindi may ito damo lang yun, oh. Parang di talaga pantay. Tapos parang nakauluan na to. Yung dito naman nasunog, di ba? Nasunog yung dito na dati. Yan. Love you, tatay. Love you, Nay. Tatay, love you. Hello sa inyong lahat. Ayan po mga kaibigan, bago tayo yung color. Nagpakulay tayo sa ating kaibigan sa kanyang mini parlor.
Ay, nakakain na kami.
Sino nga yung driver niyo?
Pag ako siya load mo, hingi ka lang
Cesar.
Ha?
dito, marami itong panload.
Cesar.
Ha? Nangkain? Saan ang lakad ngayon?
Ay, kay Joseph dadalawin ko mamaya.
O, saan ka?
Bakit?
Ay, nagpa-practice sila ni Michael doon yata sa kalero.
Nang?
Ah, wow.
Talent!
Para sa?
Sarap buhay, pag-alagala.
Ayan siya. <laughs> Oh, di ba ang ganda? Aray. Mamaya natin siya kakapanayami. So yan. So napag-usapan na nga natin o nakita natin mismo yun sa Inay ay Kakausapin, hinihintay ko lang yung message ni Ira kung ano baga. Kung nakausap baga niya yung mga nandini, na kasi bala ko, ipapantay yun. Or kung anong dapat gawin, o kung yung bagay damo lang. Pero hindi eh, sinalat ko parang di talaga pantay. Yun ang aking feel. Eh, gusto natin ibigay siyempre ang the best sa inay hanggang sa ngayon. Tayo po ay pa-Japan. Pero tayo nakitang date. Gusto ko sanang magpasko. May nakita kong ticket na ano lang, 19,000. Pero kinabukasan, nung babalikan ko na, wala na ulit. So sabi ni kapatid, baka may makikita siyang mura. Sa mga gusto kumuha ng tickets, particularly mga taga-Japan, yung kapatid ko po ay nagtatrabaho sa isang opisina na kung saan makakabili kayo ng ano, ng tickets anywhere you want to go. Ang number po niya ay 080-4400-4500. Hanggat wala pang itlog na napipisa. Yun, ganun tayo eh. Ayokong mabulilyaso and at the same time, ayokong umasa. Yun, ganun lagi tayo. Parang sama ng ano natin ah. Naninibago pa rin ako sa aking iPhone. Ang gamit po natin iPhone, ay medyo chararat. Mas maganda pa rin dati nating camera. Eh sa mahal nun, 65,000, kaya di pa po tayo makakabili. Thesis muna tayo dito. Kinakapa ko naman kung ano yung magandang ano dyan, kung anong magandang setting. Yun. Sa mga nagtatanong, bakit ako'y pabalik-balik o pwedeng bumalik ng Japan, tayo po'y binigyan ng multiple visa na hanggang 2028, kahit pa buwan-buwan ay pumunta tayo doon, or every 3 months, or whatever, pwede. Hanggang 2028. Ang problema lang naman no ay, syempre, pamasahe, pera. Yan na rin ang sagot no, sa mga nagsasabing, bakit hindi ka mag-Asian tour? Bakit hindi ka mag-vlog sa Thailand, Singapore, ganyan-ganyan? Ay, ari nga. <laughs> Adi kung may pera, di kayo, super traveler tayo. Isama ko pa kayo. O isama ko pa yung kumari ko. Di ba? Ay, thank you, Mari, ha? Yan po ang nag-ano, sa mga taga-Calapan. Ano kang address yun?
City Mart, beside City.
Ah, beside City Mart. So, sa mga taga-Calapan, beside City Mart, hanapin nila si Prima. Andun lang siya. May isang tanong na gusto ko ring sagutin na magtuturist siya. Magtuturist daw siya ay pwede raw bang mag-apply? Siguro narinig. Hindi ko na tinanong ng, ano, ng follow-up question na bakit mo alam na gano'n gano'n? Bakit sa akin ka maano? Marami pa siguro hindi nakakaalam na ako'y nakakuha ng trabaho sa Japan bilang tourist. Ang dala ko po ay tourist visa. So sabi ko sa kanya, ay pwede, pero Hindi tama, kumbaga ay parang bawal na ang visa mong hawak ay tourist, tapos eh harap-harapan kang maghahanap ng work. So, simplehan lang at saka swertehan talaga. So yung sa akin swerte kasi of all places, yung naghahanap ng work, nandun mismo ako doon sa bayan na yun. At eksaktong nung araw na yun, nung buwan na yun, nung taon na yun, andun ako. Di ba alam niyo yung para sa'yo, para sa'yo? Ay kung wala ako doon, nagbakasyon ako ng ibang taon. Si kapatid ko ang nag-invite sa akin sa Japan eh. Kung ibang panahon ako napapunta, tapos wala ako sa Fujisawa, nandun for example kami sa Kobe or sa Tokyo, eh di wala. Di ba? So alam yung sinasabi ko na parang ano yun, marami hindi naniniwala dito. At ako naman, di ko sinasabi 100% naniniwala ako. Pero minsan ganun, dinadala ka. May mga links para mapapunta ka doon. Yun. At saka minsan, yung hindi maganda mong sitwasyon, yun ang nagdadala sa'yo. Alam niyo kung bakit? Kasi kung okay yung trabaho ko dito sa Pilipinas, at kung ako'y magaling at talagang matyaga bilang teacher, baka principal na ako sa isang barangay ngayon. Hindi ko natupad yung talagang gusto ko. Eh palibasa ano ako? Kumbaga sa estudyante pa buraburak mo, magaling ako magturo, ay nako. Pwede ako makapaglaban sa inyo. Pero yung faculty work, naku, tamad na tamad ako dyan. Yung mga writings, writings and everything na ganun. Talagang super tamad ako. So sabi ko, hindi talaga para sa akin to. And tuloy ang trabaho ko, pero alam mo yung hindi ka masyado nag-e-enjoy. Tapos, alam mo, ramdam mo naman eh, parang kulang yung iyong ginagawa. Tapos parang, basta parang ano talaga, hindi ako magaling. Ganun natin, simple lang natin, hindi ako magaling na guro noon. Magaling ako sa classroom, pero in general, as a teacher na may trabahong iba bukod sa pagtuturo sa classroom, hindi ako magaling. At dahil doon, nakapunta ako, natupad ko yung gusto ko. Nakalabas ako ng bansa. Naging ano ako, yung ginagawa ko na video. Kasi noon pa man gusto ko na talaga mag-video-video. So ang punto ko is, wag naman yung maging inspirasyon ito para maging masama kahit hindi nyo galingan, wag ganun. <laughs> Nagkataon lang na hindi ako mahusay doon sa ginagawa ko dati. And then, yung hindi maganda yung sitwasyon ko. And then from there, nakapunta pa rin ako doon sa isang bagay na gusto ko talaga. So, ang sa akin is, huwag kayong mawala ng pag-asa kung talagang mapupunta kayo doon, maniwala man ng iba o hindi, o maniwala man ako o hindi, ay talagang parang may bahid katotohanan yung ibang sitwasyon, kagaya ng situation na pinagdaanan natin. Ayan. So, babalik po tayo ng Japan sana nga ay December. Ngayon po ay meron na tayong naiisip dahil na rin doon sa sinasabi ko na nako, may magandang balita na sana nga ay magtuloy-tuloy. Kung di man siya magtuloy-tuloy, eh, ayun, sanay naman tayo na ganito na eh, na nakauwi tayo sa Pilipinas. And at the same time, nakakapunta pa rin tayo ng Japan. Di ba? So walang masyadong nawala. Ang nawala lang sa atin yung trabaho ko. Diba yung kalokahan ko na sinauli ko yung visa ko. Nagmamaganda tayo. <laughs> Pero kung tatanungin ako, Na nagkamali ako ng desisyon ko. Okay, sasagutin na natin yan kasi dati ayokong sagutin eh, na yung paano lang ako pahapyaw na ano naman ho eh, ganyan ganito. Pero ngayon ay tutumbukin ko na. Hindi ho mali ang desisyon kong umuwi. Tama. Kasi nagawa ko yung gusto ko. Yung unang 1 million views, yung unang video na nagkaroon ako ng 1 million views sa YouTube. Kasi sa Facebook meron na tayo, sa TikTok meron na tayo. Yung sa YouTube, dito nangyari. Kung nasa Japan ako, baka hindi. Tapos may mga ilang bagay pa na ano, marami ako naasikaso dito, di ba? Nabili natin ang kotse, nakuha natin, mga ganun-ganon. Maraming mga ekstrang mga opportunities na dumating. Maraming mga experiences na hindi mo rin naman pwede ipagpalit ng basta-basta. Hindi lang naman pera ang labanan eh. Hindi lang. So, yun na nga. Hindi yung decision ko ang mali. Hindi yung pinili ko ang mali. Ang mali ay ako. Alam niyo yun? Yung nandun ka na sa tamang choice. Nandun ka na, nag-arrive ka na rin sa tamang desisyon na sa palagay mas makakapagbigay sa'yo ng maayos na pamumuhay. Ang pagkakamali ay ako ang hindi nag-ayos. Yun. Hindi ko na kailangan i-detalye pa kasi lahat naman tayo may mga nagagawang mali, may mga nagagawang kasalanan, may mga mistakes, may mga weaknesses. Diba? Na minsan rin nadadala tayo. Yun ang sinasabi ko doon sa isang vlog ko a month ago na merong hindi mo, kailangan yung paghandaan sa mga OFWs, ha? Kailangan yung paghandaan yung biglang liko. Kasi kung ikaw naman ay planado na meron ka ng magandang decision, nakaplano na yun na, siyempre may mga likuan yan pero smooth lang yan. Yan, sigurado may mga hurdles in life, may mga challenges pero smooth lang yan. Ang hindi natin naisip yung instant curve na biglang lilikuan. Kasama na dyan yung pagkakasakit natin. Diba? So, laki. Siguro kalahating milyon mahigit. Mga ganun. So, yun ang isang bagay na hindi ko masyadong napaghandaan kasi nga nagmaganda rin ako eh. Na meron akong gamot na ginagamit ko na simula pa nung nasa Japan ako, itinigil ko. Kasi feeling ko, ay, ang lakas-lakas ko, ng ganda-ganda ko na. Ay, hindi pala masyadong, yung ganda nandyan pa rin. Kaibigan natin mataas ang kilay, oh. Ayan. Dito nga tayo bumackground para, ayan, para makita niyo naman ang kaibigan ko na kamukha ni Michelle Dee. <laughs> Ikaw ba bakla nakapag-abroad?
Hindi.
Ah, teka, bibigyan kita ng mic.
<laughs> Nag-ayos ako. <laughs> Inayos ang keps. Ayan, ito matagal na nating kaibigan. Ang diskarte ko nun dito, yan ang aking kasama. Nag-handle kami ng mga beauty queens, pageant coach.
Mm.
Ito ay pageant coach. Hanggang sa nagulat na nga lang ako, nag-aano na siya. Nagsasalo na. Sabi ko, hindi ka naman marunong nun dati, ano? Nag-aral ka ba ga?
Oo. Ha?
Nag-aral ka pa? Nag-training?
Hindi, dahil sa mga kaibigan.
Ay, di ano lang talaga, innate talent na kailan lang inilabas. May mga gano'n na nagbabago-bago tayo ng mga, hindi lang mga decision, kundi mga karera. Diba? At may mga bagay na surprise of all surprises, you would only realize pag if you reach a certain age na, like for example, nag-40 ka na, nag-50, parang iba na yung gusto ko, parang gano'n. Di ba lahat naman tayo may mga nananawa moments. Yun siguro naging isang dahilan din yun kung bakit nag-for good na rin ako, na medyo nananawa ako. Hindi ko iniisip in the future na baka manawa ulit ako dito. <laughs> Ako na may prank, ako yung kilala ninyo na walang keme eh. Hindi ako, marunong kong tanggapin yung kulang ko. Wala akong ulam, wala akong ganito. So kung ang tingin niyo man sa akin ay super sexy na socialite, ay hindi yun totoo. Ang kapal ng mukha. Yung balikan natin yung kanina, akala ko nag-abroad ka.
Hindi.
Parang si Banak pala, no?
Mm.
Si Banak nga pala ang nag-abroad. Kung ikaw ay mag-a-abroad, Mare, saan mo gustong magtrabaho or mga ibang bansa?
US.
Ah, US talaga, okay. At bakit naman?
Hmm?
Tinanong pa. Siyempre marami opportunity sa States.
Mm.
Ano? May mga ano kaya? May mga nakakaalis kayang mga beautician or hairstylist sa US?
Oo, siguro 'pag may mga kuwan siguro dun, may mga kamag-anak, relatives or may mga nag-invite.
Parang wala. Oh, pero parang ang hirap pumunta ron eh. Parang ang hirap pumunta. Yung sa mga kaibigan natin taga-US, magkwento naman kayo kung may mga ganun ba? May mga nagde-direct hire ng mga ganong technical, mga manicurista, dekorista.
Saka alam ko mahigpit ang kuwan, bago ka makapasok mahigpit.
Alin? Ang?
Mahigpit ang embahada parang gano'n. Kahit sa mga interview, mahirap kasi yung iba nga nadi-deny, 'di ba?
Lapit ka bakla din eh? Oh.
Kahit may mga kuwan na sila, may mga pera na, 'di ba yung iba nadi-deny?
Kaya nga, oo. Oo nga.
Hmm.
Mahigpitan. Naku, lalo pa ngayon.
Mm, mahigpit sa US.
Lalo na naghigpit ang US ngayon, gawa nga ni Trump.
Ano ni Trump, oo.
Okay, so sa mga taga-US, kayo lang makakapagsabi niyan. Although nagbabasa ako ng mga BBC at mga CNN about mga policies ni Trump, eh syempre, mas may karapatan kayong magsabi ng mga ganyan-ganyan. Okay, so yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Maricoy. At nakapag-share ako ng aking feelings and ng aking mga nasa puso't isip tungkol sa aking desisyong ginawa at sa aking <coughs> Mga gusto pang gawin. Ayun. <laughs> May naintindihan ba kayo? So, this is Robato sa good ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology po more and more and more. Thank you.